Tinawag na walang basihan ng palasyo ang alegasyong may kaugnayan si First Lady Liza Marcos kay Maynard Ngu na dawit sa iskandalo ng flood control projects. Yan ang umarangkadang balita ni P R T V News Correspondent Christian Bascones.
Para siyang isang nuisance candidate, nuisance candidate na parang binigyan ng pera para bumili ng suka at isinabay ang pagbibigay ng letter of sentiment para dalhin sa I C I.
Ganito inilarawan ni Palace Press Officer at Communications Undersecretary Claire Castro ang pribadong individual na si John Santander na nagsumite kamakailan ng Letter of Sentiment sa I C I.
Pagpapaunlad sa teknolohiya, hindi yan bago sa pananaw ng Pangulo. Pangulong
Sa kanyang liham, hinimok nito ang Independent Commission for Infrastructure o I C I na imbestigahan ang ugnayan ni First Lady Liza Araneta Marcos at ng negosyanteng si Maynard Ngu sa anomalya sa flood control projects. Giit ng palasyo, walang basehan ang mga alegasyon laban sa unang ginang.
Sa nabasa natin, at alam ko nabasa niyo rin po ang letter of sentiment, wala po tayong makitang anuman na allegation patungkol sa maanumalyang flood control projects na mag-uugnay sa unang ginang kay First Lady Liza Araneta Marcos. Siraan ang uh, unang ginang.
Para sa palasyo, hindi na dapat pansinin ang mga ganitong akusasyon na tila nagnanais lang kumuha ng atensyon para siraan ang unang ginang.
So, ito po naman ay nasa kamay na ng I C I. Ibinigay lamang po natin ang ating pahayag patungkol. Alam po ba niya kung sino ang source ng kanyang mga sinasabi? Pangatlong tanong, siya po ba'y may personal knowledge sa kanyang mga sinasabi? Dahil kung walang personal knowledge, ito ay magsisilbing hearsay evidence. Kung hearsay evidence, ito po ba dapat ay binibigyan pa ng pagtutuon at uh, pag, uh, seryosong konsiderasyon? Ito po ba ay isang fishing expedition lamang para siraan ang uh, unang ginang?
Ayon pa sa palasyo, walang patutunguhan ang letter of sentiment ni John Santander dahil pawang panggulo lamang ito. Hinikayat ng palasyo ang publiko na siguraduhing beripikado ang mga dokumento o anumang ebidensyang ibibigay sa I C I kung magnanais na tumulong sa investigasyon.
Kung ito po ay mayroong mga ebidensya at masasabi nating verified yung kanilang mga dokumento at uh, sila ay may personal knowledge, dapat lamang po nilang itong dalhin sa I C I. The problem with the letter of sentiment, ni, ni walang lead tungkol sa flood control projects at sa infrastructure. So anong lead ang binibigay ni Mister John Santander?
Nilinaw ng palasyo na hindi na tumatayo bilang Special Envoy to China si Maynard Ngu. Natapos na ang kanyang termino noong buwan ng Agosto ngayong taon. Ako si Christian Bascones ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.